Jordan Goodwin tatanggalin sa roster kapag di nag-waived si Rob Pelinka at Charles Barkley sinuwerte lang daw ang Lakers sa naging panalo kanina. Pero bago yan, matapos ang tatlong sunod na talo, sa wakas ay naputol na ng Los Angeles Lakers ang kanilang losing streak matapos talunin ang Indiana Pacers sa isang matinding laban na nagtapos sa score na 120-119. Sa panalong ito, balik sa ika-4 na pwesto sa Western Conference ang Lakers na may 44-28 win-loss record. Tatlong laro na ang agwat nila sa ika-6 na pwesto na LA Clippers habang bumagsak naman sa ikapitong spot ang Golden State Warriors. Muling nagpakitang gilas si Luka Doncic para sa Lakers na nagtala ng 34 points, 7 rebounds at 7 assists. Ito na ang ika-4 na sunod na laro kung saan gumawa siya ng hindi bababa sa 30 points na pinapakita ang kanyang pagiging dominante sa opensa. Hindi rin nagpaiwan si Austin Reaves na may solidong laro, nagtala ng 24 points, 4 rebounds at 5 assists. Samantala, tila maalat ang naging shooting ni LeBron James na nakagawa lamang ng 3 points sa unang tatlong quarters. Sa kabila nito, nagtapos pa rin siya na may 13 points, 13 rebounds at 7 assists. Si LeBron din ang nagbigay ng panalo sa Lakers matapos ang kanyang game-winning tip-in na naglagay sa kanila sa unahan sa huling segundo ng laro. Bukod sa kanila, malaking papel din ang ginampanan ni Jared Vanderbilt sa tagumpay ng Lakers kahit wala siyang naitalang puntos at nagtapos lamang na may 6 rebounds at 3 assists. Siya ang may pinakamataas na plus-minus rating sa team na may plus 24. Pinatunayan nito ang kanyang napakahalagang contribution sa depensa na siyang tumulong upang mapanatili ang Lakers sa laban. Sa kabila ng panalo, marami pa rin ang hindi kumbinsido sa naging laro ng Lakers. Isa na rito ang longtime LeBron critic na si Charles Barkley. Ayon sa kanya, sinuwerte lang ang Lakers dahil naipasok ni LeBron ang game-winning tip-in. Kung nagmintis nga daw ito, malaki umanong kahihiyan ang haharapin ng Lakers dahil masyado silang naging kampante sa laro. Dagdag pa ni Barkley, kapansin-pansin ang paghina ng Lakers tuwing third quarter na maaring maging malaking problema pagdating sa playoffs. Kung hindi nila maayos ito, malabo raw silang makapagtagumpay sa kanilang kampanya para sa kampeonato. Samantala, kahit nga nanalo ang Los Angeles Lakers kanina, ay patuloy pa rin na nakararanas ng hirap sila sa kampanya ngayong season, lalo na dahil sa kawalan ng consistent sa kanilang lineup. Sa huling 10 laro, may 3-7 record sila at isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang pagkawala ni LeBron James sa loob ng 7 magkakasunod na laro dahil sa groin strain. Ngayon na muling buo ang koponan, nahaharap ang front office sa mahahalagang desisyon patungkol sa kanilang roster. Isa sa mga pinaka-critical na usapin ay ang sitwasyon ni Jordan Goodwin. Ayon kay Bobby Marks ng ESPN, ang 26 years old na guard ay huling laro na niya kanina bilang bahagi ng aktibong roster ng Lakers. Dahil nasa isang two-way contract si Goodwin, kinakailangang i-convert ng Lakers ang kanyang kontrata upang maging eligible siya sa nalalabing regular season at playoffs. Ngunit upang magawa ito, kailangang magbawas ng isang manlalaro sa kanilang roster. Bagamat hindi sikat na pangalan tulad nina LeBron James o Luka Doncic, si Goodwin ay naging mahalagang bahagi ng rotation ni Coach JJ Redick. Nakapaglaro siya sa 11 straight games. Sa kanyang limitadong minuto, nag-a-average siya ng 6.7 points sa 47.9% shooting, may 4.1 rebounds at 1.4 assists. Isa sa kanyang pinakamahusay na laro ay laban sa Utah Jazz at sa Brooklyn Nets kung saan nakapagtala siya ng 17 points. Nagsimula si Goodwin sa NBA bilang bahagi ng Washington Wizards noong 2021 bago napunta sa Phoenix Suns sa trade para kay Bradley Beal noong 2023. Sa preseason ng 2025, nagkaroon siya ng maikling stint sa Lakers bago tuluyang pumirma ng two-way contract noong Pebrero. Ngayon, ang Lakers ay may mahalagang desisyon na kailangang gawin: panatilihin si Goodwin at magbawas ng ibang manlalaro o hayaan siyang mawala sa koponan.